Hello mga mi! Tara at samahan niyo na naman nga ako magpaikot ng mga gamit. Anyways, hulaan niyo nga mga mi kung anong oras akong sinipag. Char. Nung umaga nga ay puro hilata nga lang yung ginawa ko at nung bandang hapon naman ay bigla ko namang naisip na papaikutin ko na naman nga itong mga gamit ko. Nung mga oras pala na yan mga mi ay paggabi na. Sabi ko naman sa Diyosawa ay ilaboy niya nga muna yung anak niya dahil may gagawin ako. Pero syempre hindi ko nga sinabi sa kanya kung ano yung gagawin ko dahil magrereklamo na naman yun. Tinanggal ko nga pala yung linoleum na nakalagay dyan sa may lamesa dahil may paggagamitan nga ako nun. At binrush ko na nga rin pala ito dahil sobrang dumi nga talaga nung pagkuha ko nung linoleum. At okay na nga yan dahil ipapatong ko lang naman dyan yung TV at speaker kaya naman matatakpan din yung dumi nun. Isa-isa ko na nga rin pinagtatanggal yung mga gamit dyan dahil dyan ko nga ililipat yung mga Durabox namin. At tignan nyo naman nga't napaka-aesthetic nga naman talaga ng pagka-edit. Char. Napaproud nga naman ako sa sarili ko dahil medyo magaling na nga akong mag-edit ng aking mga vlog. Charis. Anyways mga mi, bigla na nga lang ako naging kargador. Char. Puro dumi na nga itong likod ng Durabox namin dahil ilang buwan na nga rin niyang hindi naaalis sa pwesto niya. Dahil feeling ko nga nanawa na sila sa pwesto nila kaya naman papaikutin ko na naman nga sila. Minsan din talaga ay marunong naman akong umintindi ng nararamdaman. Char. Inaamag na nga sila doon sa may gilid kaya naman itutour ko na naman sila dito sa aking mansyon. Charis. Ikaw ba naman hindi napapansin, hindi ka ba naman aamagin? Hindi ko nga malaman kung bakit biglang amag na nga yung pinag-uusapan natin. Pinunasan ko na nga rin pala yung pintuan ng mga Durabox dahil puro alikabok na nga yan at hindi ko na nga yan napapansin kaya naman ngayon ay papansinin ko na sila. Char. Itong ibabaw nga pala ng Durabox namin na maliit ay hindi ko nga malaman kung bakit hindi na nga maalis yung mga dumi dun sa taas kahit anong punas ko. Yung Durabox nga pala na yan ay puro damit nga lang yan ng Diyosawa. Feeling ko naman ay deserve naman niya magkaroon ng sariling damitan. Sino ba ga namang hindi maging deserve, eh siya nga ang nagbabayad niyan sa hulugan. 11 kiyaw nga naman yung utang namin dati kasama nga yung kutsyon namin. Pero yung kutsyon na yun ay wala na nga at ipinamigay na nga namin dahil pinalitan na namin ng bago. Huwag niyong ikahiya kung utang nga lang yung gamit nyo, ang mahalaga ay nakapagpundar. At ika-proud mo rin dahil hindi mo tinakbuhan yung utang mo at tinapos mo pagbayad. Kahit utang yan ay kapag natapos mo nga yan bayaran ay inyong-inyo na nga yan. O diba, mangutang ka lang na mangutang at magpakayaman ka sa utang. Charis. Yung bago nga rin pala namin kutsyon ay hulugan yun at matatapos na nga kami. O diba, apakabilis. Huwag mo ikakahiya na pala utang ka, be proud. Char. Anyways, ang dami ko nga palang nakatagong chismis dito sa may pinagkuhaan ko ng mga Durabox kaya naman winalis ko na. Isa nga rin sa dahilan tong kortinang to kung bakit ko nga inalis yung mga Durabox dahil ilang buwan na nga rin niya hindi napapalitan. At inalis ko na nga rin pala muna itong mga gamit dito sa ibabaw dahil bubuhatin ko nga yan Durabox na yan at ililipat ko muna. Kung napapansin nyo nga yung dingding namin ay parang pader, ay pader nga talaga yan.
Wala nga pala kami sariling dingding dyan at pader nga lang yung pinagkabitan namin ng bahay namin. Hindi ko nga malaman sa Diyosawa kung bakit hindi niya nilagyan ng sariling dingding. Kaya hindi talaga pwede na walang kortina dyan dahil nagbabakbakan nga talaga yung pader na yan. Buti na nga lang at tatlo nga rin tong kortina na to kaya naman saktong-sakto nga talaga siya dyan. At charan, labahin na naman. Inilipat ko na nga pala lahat ng gamit dito sa may gilid para naman nakatago silang lahat. At ayan na naman nga yung mga chismis kong tinatago, mga mi.
Char.
Kung hindi ka nga talaga maghahalongkat ng mga gamit ay hindi mo nga talaga malalaman na ang dami palang dumi dyan. Winalis ko na nga agad to para naman mailagay ko na dyan yung mga dapat ilagay. Nung mga oras pala na yan mga mi ay gabi na nga at hindi pa ako natatapos dito sa ginagawa ko. Naipit nga pala yung paa ko pagkabuhat ko niyan kaya naman tinulungan ako ng Diyosawa. Ako nga yung naipit pero siya yung napasigaw, o diba? Inilagay ko na nga rin pala dito sa ilalim tong mga bag para hindi nakakalat. Ito naman si Ackerly ay busy-busy nga rin sa paghahalongkat dyan sa mga gamit. Itong TV nga pala namin mga mi ay kahapon nga lang namin nalaman na sira na. Pagkasaksak ko nga ng TV ay may tumutunog nga siya sa loob at nangangamoy sunog. Ang sabi ko nga sa Diyosawa ay ilabas na lang ang kaso ay ayaw niya nga i-let go at ipapaayos niya raw. Matagal na nga rin pala sa amin yung TV na yan at ayaw niya nga i-let go dahil bigay nga ng amo niya yan dati. At ito na nga yung gagawin ko sa linoleum, ipapatong ko nga siya dito banda sa may CR namin. Pagpasensyahan niyo na nga kung tagpi-tagpi nga lang yung linoleum namin. Bibili na nga lang ako ng bagong linoleum at ang balak ko nga ay color white. Para naman maliwanag nga tignan yung sahig namin. Nagwawalis na nga pala ako dito banda sa may pintuan dahil malapit na nga ako matapos sa mga kalokohan ko dito sa bahay.
Char.
Bigla ko na nga lang naisipan na maglaba ngayong gabi.
Charis.
Nilalabhan ko na nga pala dyan yung basahan dahil imamap ko nga siya doon sa color white namin na lona. Paano ba naman kasi ay pagkatingin ko nga dyan ay puro putik na dahil sa paa ko. After ko namang magmap ay ginilid ko na nga muna tong mga unan dahil aayusin ko na nga yung higaan namin. Bale, itinayo ko nga lang pala yung mga Durabox dyan sa may higaan namin para nga kunyari ay kwarto. O diba at napaka-brainy. Bale, yung mga Durabox namin ay nakaharap sa may pintuan at natatakpan nga yung higaan namin. Inilatag ko na nga rin pala yung mga basahan namin para hindi nga malamigan yung likod namin kapag matutulog na. Minsan talaga ay kailangan nga lang natin pagganahin yung ating mindset.
Char.
Inilipat ko na nga rin pala yung mga babasahin ni Ackerly para naman kapag nasa higaan kami ay magbabasa-basa nga siya dyan. Paano ba naman kasi kapag tinatanong ko siya ay alam niya na nga kung ano yung mga nakalagay dyan sa binabasa niya. At minsan nga kahit hindi ko siya tinuturuan ay nagugulat na lang ako dahil alam niya na kakapanood niya nga sa cellphone. Nakakatuwa nga rin tong bata na to dahil marami na nga siyang alaman kaso lang ay puro English. At ito na nga pala ang final look ng aking kasipagan for today's video. At nag-effort pa nga talaga akong umakyat dyan para nga lang makuhaan yung final look. At andito na nga ako sa labas, ayan na nga yung look niya kapag nasa labas ka. O di ba't para nga talaga kaming may kwarto? O siya, salamat sa panonood.